2025 sa Season 2 ng Aksyon Laban sa Kahirapan ng National Anti-Poverty Commission o NAPSI. Makakasama po natin tuwing Martes at Webes sa RSP ang iba't ibang kinatawa ng mga ahensya at lokal na pamalaan upang pag-usapan po ang mga interventions ng gobyerno sa pagpuksa sa kahirapan. Kung kaya't sa panguna po ng NAPSI at PTV, sama-sama nating alamin ang mga aksyon laban sa kahirapan. season, tututukan po natin ang convergence o so ang pagsasama-sama ng mga programa at stakeholders sa patuloy na nagpapaulad po ng na ating komunidad at pamilya At kagdain niyan makakakwentuhan po natin ngayon sa ating programa. Si Undersecretary Angelo Tapales ng Council for the Welfare of Children upang pag-usapan kung paano nagkakaisa mga hencha partners ng gobyerno para sa kapakanan ng mga children in situation sa ating bansa. Yusek Tapales, magandang umaga po sa inyo. Diane Quirer po ito. Ah uh, hello, isang makabatang umaga po sa ating lahat. Hello. Isang makabatang umaga po, Yusek Tapalas. Alright, Yusek, maaari niyo po bang ipaliwanag kung paano po inilalarawan ng gobyerno ang mga children in street situations? Ano to po ang ibig sabihin po nito? po. Ah, uh, mam, yung signal medyo parang malayo lang sa akin, ano, pero I I can hear naman, I can understand. Yung children in street situations po, just for the understanding of everybody, uh, batay po do sa United Nations Committee on the Rights of the Child, General Comment number no. 21, ah uh, hindi na una, hindi na po ito tinatawag na street children, ano. Tama po yung tawag niyo, children in street situation. Ito yung mga children na nakadepende o na naninirahan o nagtatrabaho uh, ka, uh, alone man or kasama sama ang mga pamilya nila dito sa kalye no mm -hmm. or uh, maaari ring itong mga bata na may strong connection sa mga kalye kung saan na uh, uh, ginaganap yung everyday life nila no and necessarily mga homeless po ito na uh, pwedeng nagtatrabaho, nagninegosyo, naglalaro po sila sa kalye no so in not so many words yan po yung tinatawag nating children in street situation okay yung said sana ngayon ilan na po ang tinatayang bilang ng mga children in street situation sa Pilipinas Hello, ma'am. Hello. All right. You said meron po ba tayong numero kung ilan po ah, yung okay. bilang ng mga children in state situation sa ating bansa, sir. Opo, uh, in terms of numbers po, ma'am, 'yan ang difficulty natin ngayon. Wala tayo exact numbers, ano, pero batay po sa pag-aaral ng UNICEF, ah, uh, mga na, ano, uh, sinasabi po nila na mga nasa siguro mga nasa 250,000 po to mm -hmm. spread over our metro, uh, metropolitan areas ano like the NCR, Metro Cebu hanggang Davao po sa Mindanao. So, yan po, estimate po lamang. Pero ang maganda po, ang DSWD po kasi pursuean doon sa EO 52 or pag-abot program na inisyo ng ating Pangulo last January 2024, nag-ano na ho sila, no? nagpo-profiling na ho sila. Yun ho ang magandang ginagawa ng DSWD para talagang magkaroon tayo ng matibay na at talagang credible na numero. So since ano po, implementation po nung EO52 last year, uh, nakapag-profile na po ang DSWD ng 9,782 uh, kasama na po yung pamilya dito at uh, uh, in terms of children in street situations po, nakapag-reach out na sila or nagkaroon ng pag-abot na po sa 4,618 po na CISS starting last year lang po. Mm -hmm. Alright, Yusik, ano po ba yung mga pangunahing problema o issue na kinakaharap ng mga batang ito sa araw-araw? Opo. Ma'am, uh, usually, siyempre po, uh, uh yung, uh, yung poverty po, siyempre, no, hindi sila Uh, talagang walang malinaw na kabuhayan o talagang uh, pinagkakakitaan ano maliban po sa poverty syempre pag ang bata po nasa kalye yan po ay hindi nakakapag-aral tapos syempre po nagiging subject po rin sa exploitation at na-expose din po sa mga panganib katulad po nung nabalita last uh, last month po no yung Sampaguita vendor although uh, it ended up hindi pala sa minor pero yan ay isa ay sumasalamin po sa araw-araw na nangyayari po sa mga CISS po natin ano. Mm -hmm. Kaya nga po napakagandang inisyo ng ating pangulo tong EO52 kasi ito po yung talagang naglalayong resolbahin itong talagang perennial problem po na ito no. Kasi mm -hmm. uh, dito sa executive order po ma'am, talagang bibigyan sila ng financial assistance transportation and relocation assistance saka mga livelihood assistance po no tapos ibabalik po sila sa point of origin pero siguro na itatanong niyo baka naman babalik lang ulit sa Metro Manila kunyari hmm. no uh, ang ginagawa pong innovation pursuant to EO52 is pati yung LGU ho nagkakaroon ng capacity buildings for the LGUs, yung point of origin po nila, para dun pa lang sa LGU ay magkaroon sila ng livelihood at pagkakakitaan na doon. hindi na po sila oh, babalik. Yun po ang intention po, mama no. Opo. Well, talking about convergence, ano, nabanggit nyo na yung ilan sa mga interventions, pero sino-sino po at ano-ano po yung mga ahensya ng gobyerno na nagtutulungan para po maipahatid itong programa para po sa mga CISS, sir? Yusek Tapales, Ako, nagkakaroon lamang po na ng konting problema sa ating signal ano with Yusek uh, Angelo Tapales. Pero nabanggit po kanina ni Yusek Angelo Tapales na may mga yes. interventions Opo, na po Yes, sorry po, oh, right. in, in, in transit sir. lang po. Opo, uh, ma'am, speaking about convergence po, tama po ba yung narinig kong tanong? Yes, sir. Go ahead po. Opo. Yung convergence po, it's really very important. ano? Kasi this is a perennial problem. You will remember or, or, or you might know po, ma'am. Alam nyo ba yung anti-mendic... Infantry natin ay 1970s pa po. Nung panahon pa po ng ating unang President Marcos, pero yung mga panglilimos sa kalye, yung nanlilimos na may kasamang mga bata, mga baby yan po ay talagang hindi masolve. So, uh, pursuan nga po dito sa EO52, nag-create po dito ng Interagency Committee, ano, you know, headed by the DSWD. Kasi po, napaka-importante talaga ng pagtutulungan and nobody is working in silos. Ang Council for the Welfare of Children po, may, may subcommittee rin po kami for the protection and welfare of si is mm -hmm. at ah, talagang closely we coordinate with the DI, DSWD po yung aming parent agency mm -hmm. para we craft the policies pero ang DISS, DSWD naman sila po yung uh, nagaabot talaga they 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 do the research and extend the services pursuant to EO 52 to po so very important po ang convergence ma'am Okay. Um, Yusek, uh, pagdating sa um, anti-poverty, of course, efforts, ano, um, with all these interventions and convergence ng iba't ibang mga agencies, mayroon marami na po ba tayong mga CISS na naiangat na po natin ang kanilang buhay, nag-improve ang kanilang buhay, na nasolusyonan ang kanilang problema sa kahirapan because of these continuous interventions from different government institutions and LGUs, sir? Apo, Uh, tingin ko marami na po yan. Ito pong na-reach out po ng DSWD na 4,618, ay eh, nakatanggap na po ito ng mga serbisyo, no? whether in the form of livelihood, yung kanilang transportation or uh, relocation assistance para makabalik po doon sa kanilang mga, ano, ano, ng mga, mga point of origins. Aantayin po natin, ma'am, kung eventually talagang magsasucceed po ito uh, in the sense na babalik po ba sila sa Metro Manila or magtutuloy-tuloy na ba sila ng kanilang ng buhay sa probinsya at pag-aaral. Ano? Mm -hmm. Antayin po natin, pero at least po ngayon, uh, after one year of implementation of EO52, na, naka, nakapag-profile na ng 9,000 plus ang DSWD, mm -hmm. at nakapag-reach out na to 4,680 na CISS po natin. Mm -hmm. Alright. Pagdating naman po sa mga local government units, Yusek Tapales, ano po yung mga papwede pa pong gawin ng iba't-ibang mga LGUs? Lalo't partikular kung mayroon po mga CISS po sa kanila pong lugar. Opo, napakagandang question po. No, alam niyo po ma'am, kung hindi po kasi magpa-participate ang mga LGUs, kahit anong ganda po ng national policies po natin, ng ginagawa ng CWC, ng DSWD, bitin po talaga yan. Kaya dito sa EO52, the DSWD can also provide capacity building to LGUs para makapacitate sila magkaprograma at hindi nababalik ang mga CISS sa ating metropolis. ano Kami naman po sa Council for the Welfare of Children lately po, nagpunta po kami sa Cebu City. Ang Cebu City, uh, sa pamamuno po ni Mayor uh, Raymond Alvin Garcia, meron po silang magandang CISS program. Actually, may task force po sila dito composed of the LGU and even NGOs. Ano? So, tinututukan ng LGU talaga ang mga programa at saka para mabawasan po yung CISS nila. Ito po, isang example lang ng pwedeng gawin ng mga LGUs because if the local civic executive will not really prioritize CISS, ay talaga pong dadami po sila at kawawa naman po. So talagang ano po yan, talagang political will po on the part of our local civic executives. Okay. You. Well, Yusek, maraming salamat po sa inyong oras at sa pagbabahagi ng inyong mahalagang insights tungkol sa kalagayan po ng mga children in street situations under Secretary Angelo Tapales. Thank you po. Maraming Yusek, salamat Tapales. po. Maraming salamat. Uy, pakaabangan po ninyo ha. Every Tuesday and Thursday, ang aksyon laban sa kahirapan para po talakayin itong mga convergence efforts ng iba't ibang ahensya ng gobyerno para puksain ang kahirapan sa ating bansa. At malagod po kami nagpapasalamat sa inyong suporta at hindi kahit muli namin kayong tumutok dito lamang sa aksyon laban sa kahirapan sa Rise and Shine Pilipinas.